Hi guys! <laughs> Pwede makanta yan. <laughs>
Against the light. Oh my gosh. Gosh, gosh, gosh. Oh my gosh. Ay, Diyos ko po. Agoy, ang dilim sa kapaligiran. Eh ano, gagawin ako? Anong gagawin ko?
Alam nyo guys, si Mama, sa mukha na to, parang takot na kayo, tipa. <laughs> Mama, inhale. Ay, Mama. Ay, Ma. Ma. Galit pa more. <laughs>
Ayan. Ganyan po siya kakulit.
Mama, Mama, wag mo sabihin.
Kanina ko pa siya pinagtutoothbrush.
Di ba ko nakakita?
Pero ang dami-dami niyang ginagawa sa buhay niya.
Buksan niyo na po aircon! Mama, huwag mo sabihin na.